Si Moy Moy.
Eh, subukan mo. Pag di nagawa, ano, di...
Don't say bad words, ah.
Bad words.
No, no bad words. Ayan sila. Bumibili kami.
Kasi kung ayaw mo, ako susubok.
Patay tayo.
Nice! Ang lakas ng loob. Sige, gawin mo ako susubok.
Ayan sila. Bumili kami lang laing and and kandele and kan kan
Kaldereta.
Kaldereta.
kan kandeleta kan
Kaldereta.
Kaldereta.
kalderetang baka.
Look oh.
O yan.
It's so yummy, yeah? This is the laing. It's so yummy.
Oh. Uh.
And this is my laing too.
Yes.
See?
Mm. Ang laing ko andon. Ayan, ang laing ko nakatabi siya.
<laughs>
Buti na lang, may pera din ako.
And andito kami.
Place.
Andito kami. Ay, nalaglag lang.
<laughs> Palagi.
Andiyan kami, ayan kami eh, sa Philippines.
Palagi.
Akin na, kukuha na kita.
Huwag na, pangit ko eh.
Sige na. Paano pa? Sige na, akin. Okay.
And this is my Lola.
Yeah.
Mm.
Lola Bating.
Mm. Lola Bating. <laughs>
Lagi ko po siya inaasar.
Mm.
Oo nga.
Hindi naman naasar.
Hindi.
That's what friends are for.
Oo nga eh.
Oh.
Ako lang naman nangaasar sa kanya eh.
Pagka mag na. Ito naman naman kami dito.
Oh. Ayan ang mga...
Ayan naman.
Ay, bakit? Ay, ay, paano ba ganyan?
Hindi na, oh.
Ayan.
Ito naman si Kinis, si Bye, nagplatita.
Ayan.
Oh!
So, platita daw ako.
Ayan.
<laughs>
Hindi naman.
Hindi ah.
Suplatita. Yes.
Hindi.
Napintas na balasang dayta.
Ay, nagpintas sa pala. So, ayan na. Okay.
Napintas na nanang kan napintas na balasang.
Kasi mag, ano, mga salita nga kayong dalawa ng ano?
Napintas na balasang dayta ne. Ket si Kakot, napintas na nanang.
What's that?
Nanay ka eh. Eh yung dalaga pa, dalaga na ngayon eh.
Ay! Ay, huwag naman.
Kawawa naman siya. Yun ang dalaga, ate.
O isa pang sweet na nanay.
Ate, ate, yun
Yan, yan.
<laughs>
ang dalaga.
Dala na.
Dalang-dala na.
Dalang dala na. Speaking of ano naman, ayan na naman.
Dalang-dala na.
Ayan ang ano, Pilipinas. So, dito kami sa malapit na bahay na sa labas. Ayan, ang Pilipina.
Rias Fashion.
Uh, what's called that, ano, boutique. Ayan.
Rias.
Say bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.